Yung mga anak mo.
Aw.
Oh, kain, lunch. Kinakain ba itong dahon, Mama?
Oo.
Ay,
Kinakain nga yun na hilaw.
Ah, ito?
<laughs> Oo, kasi maasim.
Oh, parang
Tigaaranuhan nila ki asin.
Ito pa, Marami kaming ulam.
kahit oh. Oo. <laughs> Nako.
Kung gusto mo.
Ito, ma. Tulong ko man dyan.
Laki niya, ano. <laughs> Kain na!
Ano daw kung baga mauma si Henry sa ito?
Ano mauma?
Ano ng palayan. <laughs>
Hindi nga makaano, may trabaho.
Kung ano, tanggal niya. <laughs> Baka ihingi anak ko ni Nuno, ano?
Di siya daw makaano, gawa na may trabaho siya. Buti kung di daw niya mababantayan. Buti kung diyan lang daw sa harapan.
Ay.
Eh, kung doon daw malayo, hindi niya mapupuntahan para linisan.
Ngayon, pipauma ko ta ini sa iya, ho. Ano niya?
May trabaho nga siya.
Trabaho.
Ano, ang binaon niya yung may prito.
Ang gusto ni Henry, yung may sabaw.
Eh, ang binaon naman yung may prito.
Kaya sumay sabaw na, ano sa ano lang, sa kalamansi. <laughs> Sabi niya. Sa pagkaon niya, da garo maray. <laughs> Nan, dahil, mga taday man siya nag-high blood.
Hindi.
Kan inot daw nag-high blood siya.
Saan?
Dito sa Manila. Arog ka na may trabaho ka, di ka ma-high blood. Kundi ang init.
Eh, dito naman, grabe rin ang init. Eh. Sunog nga.
<laughs>
Di ba?
Kamali, di ka nahilig.
Hindi. Yung bigas sa probinsya, Yung 37, yun ang bigas natin.
ano?
Kaya lang, hindi pinapansin ng binibili. Yung tigpo 40, 40 plus.
May 46.
Eh, nung sinubukan kong bumili nun, yun ang bigas ng probinsya, ganito. Konti nga lang din ang tubig, tsaka parang malagkit, no? Kaya sabi ko, ito ang bigas ng probinsya, walang halong mga chemical na kung ano-ano binubudbod na para lang tumagal.
<laughs> Di man nagkakaagam.
Kasi humahango ang Pilipinas ng bigas pa kung saan-saan eh, dahil hindi sapat bigas natin.
Oo.
Eh, yung bigas natin, ayaw naman tangkilikin ng mga ano, tao. Hindi nila alam. Yung madilaw-dilaw ba butil, yun ang bigas ng natin.
<laughs>
Kumbaga, ano, magandang bigas. Sinubukan ko nga yung 37, masarap.
Masarap yung bigas.
Ano, konti lang tubig, ganito.
Oo.
Tapos, ang lasa, ganito, parang malagkit.
Ah, tubig ka, ano? Hindi ba tubig yun?
Tinanong ko.
Oh. Abot digdi, oh.
Tinanong ko, saan bigas to? Sabi nila, ano daw?
Bicolano.
Hindi, Isabela, kung nasihan. Kaya nung ano, yun na binibili ko. Walang amoy, wala namang amoy. Wala naman siyang amoy.
Diyan sa barangay, nagbibigyan kami diyan.